Sa ika-8 anibersaryo po ng Arbitral Award, 2016 Arbitral Award, kung saan po nagwagi ang ating bansa laban po sa China, kung saan ipinagtibay ng Permanent Court of Arbitration ang ating mga karapatan, lalong-lalo na po sa ating exclusive economic zone, na ito po ay likas na yaman na para sa Pilipinas at para sa Pilipino lamang. Ito pong award po na ito ay isinasapuso po ng bawat miyembro ng ating kagawaran ng Tanggulang Pambansa. Lalong-lalo na po ang ating mga kawal na nasa LS57, BRP Sierra Madre. Sapagkat ang mga gawaing ito ay isinisigurado lang po na para sa Pilipino ang likas na yaman sa ilalim ng karagatan ng West Philippine Sea at gamitin ito para sa ating henerasyon at sa mga susunod na henerasyon upang mapayaman, maging matibay at matatag ang ating bansa. Kaya po hindi po ito biro-biro, hindi po ito salita lamang. Ginagawa po namin araw-araw, pinagsisikap po namin na mapangalagaan ang teritoryo at sovereign rights ng ating bansa upang makinabang ang Republika ng Pilipinas at hindi anumang ibang bansa sa likas na yaman na itinatag ng international law sa ilalim ng recognized na batas na kinikilala ng maraming bansa, hindi tulad po ng naratibo ng ibang mga bansa na sila lang po ang naniniwala. Kami po ay nananalig na nasa likuran niyo po kami, sapagkat para sa ating mga kababayan po itong ating pinaglalaban. At kung ano ang pinagwagi natin ngayong araw na to, kinikilala po natin at isinusulong po natin. Sana po pagtibayin pa po natin ang pagkakaisa ng Republika ng Pilipinas sa likod nitong Arbitral Award, sa likod ng international law, at sa likod na siguraduhin ang likas na yaman ng Pilipinas ay para sa Pilipino. Salamat po.